Hi mga langga! Hi mga langga! For today's video mga langga, mo to yung view deck down so yeah! Wala kay mi one second sa lagi mga langga. So, mo ni ang view deck diri mga langga.
Dua.
Binake, mosulod man mi kay magtan-aw mi na bay kuan diri, unsay pagkaon diri.
Ah,
<laughs>
binaki naman kayo kalakaw na naunsa ba ka?
Unsay pagkaon?
To binaki oh. Kay basi magkuhaan ka na.
Ah. Gi ah.
Gala ra ba ka? Tuwa na.
<laughs> Yung baligya di ay ah.
Kani balik ka samok ba?
Dili nangita pa man kog lain god. Ay sa muka. Ay kani.
Wala magbinuang sa iyong motor.
Tamis ni ah.
Sweet corn na siya.
Sweet gud siya. Sweet gud siya nga corn. So guys, may lang sweet corn diri no? Okay. <laughs> Gusto pa kung musulod pa didto niya. Na naman diri diri. So mo nila sweet corn diri tagpila.
Tag twenty-five mo.
Dili tag twenty. Da. Taong ka?
Palit tayo binaki, madam. Palit tayo binaki no.
S- Kuan, upat ani ya kanang dagko ala grabe.
Ugat pag binaki.
So guys, mo nila dagko kayo ilang tag twenty-five pero mahangyo ra gid kuno ni siya twenty-five ra gyapon. <laughs> So mo ni ang kuan diri ah ang mga kuan taga-asa mo ya. Mga tindero diri.
Puluhan.
Taguluan.
Hmm.
Ay taga-Taguluan sila ni tate oh. So mga kani sila taga-Taguluan dai ni sila ah upat. Kanang gwapahon ya. <laughs> Naganhi ra gid mi diri.
Pila ko ni madam?
Um, unsa di ah, pila ni ah?
Binaki. Tulo ka putos one hundred.
Hala oy.
Hmm. Tulo ka putos.
Nakapalit gusto ko og sweet sweet and corn.
Ani.
Da, baki ka ah, nagbaki ka.
Ah, ako.
Sana kay
Baton ako, baton. Kay tagdira naman.
Ha?
one hundred. Pat na one hundred. Katagdira naman.
Di sa mo kaon. <laughs>
si mukha mo tana pag si mukha nga.
Oh, wala mo ka ito.
Imusin na no?
So gihangyo na gyud gipangyo na taniya upat kuno ka buok one hundred. Ah sige sige sige, support na lang jud ta ani nga style no.
Tagdira naman.
Kay nagkuan jud sila na maligya sila. So nara tas gawas mga langga ipakita sana ako ha. Pakita na ako ang view deck nara di na ko musulod kay na naman nakapalit naman ta diri mga langga. So ang view deck mo na siya mga langga, ang view deck diri.
Ayan. Grabe ka tsada. Okay, nagfags-fags dira nga side mga langga oh. So ang mais, so mopalit og mais kanang mais dira oh, oh ang mais mga langga. So nasa highway lang sila no, namaligya sila dire. Kani sila dire namaligya guys, nani sila permit, namaligya ni sila. Na may permit dire tina? Oh, na sila permit dire, namaligya sila dire. So bawal ka magbaligya dire kung wala kay permit. So hi everyone, na, saan pa man ninyo nadaghan pa inyo wala na halin?
Ah, paduwas merkado.
Ah, merkado pod.
Suroy.
Ah, so mahalin gyapon siya tanan. So neta sa ako ano sa highway, highway gid ta siya. Napoy mga mangga diri mga langga no, di gid ka magmahay diri kay pag naay mga kuan ila lang hunungon dayon ang mga mamalit. So kuan ra kami diri nga side mga langga. Duol ra kayo mi magpalit sa taog kuan. Kay mo niya atong gianhian diri ang sweet corn nila. May lang sweet corn diri, tamis sweet ni kuno ni siya nga corn. Sweet nga corn. <laughs> Sweet nga corn. Oh, di ba? So gibutangan niya og cheese. Ah, sige sige. So mukaon ta og kuan guys, sweet corn. Gini siya tong tuyo dere no. Ngaon ta og sweet corn, magkaon ta og binaki. Okay, mga binaki nga side diri. Lami nilang mga kuan kay sila man gid siguro gahimo ani mga langga no. Binaki og sweet corn. Eh, kalami, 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 kalami sweet corn guys. Sweet corn mo dara guys. Oh, sweet. Nakapalit namin ni Dada mga langga no, hinay lang da. <laughs> Mura jud among giani guys. Okay. So inana lang no kung uh, na kuan na gid ka. Gusto ka makaon mga langga, saan lang mo? Oh, di ba? Ang lami pag gid siya. Magmukbang ta og guys. So, hindi ka mapas mo. Tungod guys sa kalami sa mga palaliton. <laughs> Ayan, abot nami. Ay, nana lang mga langga no. Ah, naluag na ilahang kuan.
Ako na lang.
So munaog nami. Pila ang abot nami sa balay mga langga no.
So ayan, let's go, let's go, let's go kay mga unta og. Uy, kuratan ako eh. Ay, mahadlok ko diri sa highway ay makaunta og mais, ug makaunta og binaki. Ayan! <laughs> Excited na ko mukaon, guys. Oh, mura na akong kalipay. Mura jud na siya akong kalipay, guys. So mga langga, kaon na ta og mais mga langga. Sanang mais mga langga, oh. Mais dayon binaki. Makaon ta. Mm. Tamis kay siya. Mura gid akong kalipay. Nakabalik ko ano dito sa dapit sa P B Deck, dito sa dapit sa Bila, twenty. Pero gagmay to siya. Diri sa view deck, kuan na twenty-five, twenty-five ni siya. Mm. Mm. Hindi man hapon. Kaon ta guys. Inani ang bukid guys.
Pinaki eh.
Mm. Binaki na dire.
Ito nga. Hindi, maganda.
Ah. Yummy kay guys. Mm. Bangutangan ako cheese. Mm. Ani ka tsada din sa amo ang bukid guys. Gutomon ka? Wato lang ka dito sa view deck or asa dapit kung gusto kang pizza, gusto kompleto dire. Mag-craving man gud mi guys. Mag-craving man gud. Ana ang kuan ba? Nagawas ba ka? Naman yung mga inaani pero di ba ka makahabhab gyud. Hmm. Kaon ta. Wala akong kalipay gyud. Hmm. Bakit ka nga? Hmm. Hmm. Mais.
Sabi dito. Di ba?
Naglag na dong.
Ikit na balay.
Dapat ni mga manday ya. May ko siya. Mmm. Okay guys. Mani guys, oh. Sweet nga corn guys. Sweet ang corn. Diba? Tryan na to ilang binaki. Lami, lami ang mais, lami. Dili siya kuan. Actually ang mais guys, tulo, ang tulo ka tulo ka buok ani, isa ka putos. So ang tulo ka putos, tulo one hundred. So na ila naman mi nila diri no? Ay dili man to sila gapaayos sa motor sa shop. Itagaan ni og free nga isa ka isa ka kuan, isa ka hmm. Unsa na ah? Isa ka putos ang give free. Very good kayo. Mm. Hala guys, lami kaayo, tamis kay siya. Mm.
Hmm? Grabe. Murag gini akong kalipay guys, basta ko ah. Ang gutomon ko. Ano no? Di mo siya gasto gud sa. Affordable raman pod siya guys. Bitaw nga ning kamot ta ka pa makakaunta, so mukaon ta mitras na pata diri sa Pilipinas, di ba? Oo.
Kuman.
Grabe kalami guys. Ang binaki niya. Tamis, sakto ang kuan. Ambot mao ra gid akong kalipay as in. Makakaon kog mga inani. Lami kaayo. So guys, kung gusto mo mag magpalit og mga inani na nara sa view deck guys. Daplin sa dalan. Napod sa Taguluan kung gusto mo magpalit. Nara mga banana cue, basta. Hmm. Lami kaayo. Perfect. Busog kaayo ko guys. Lami. Mga tao kasagaran nga magbisita dinhi guys, mo gini lang pamaliton mga inana no. Kaya well mag travel, magkaon-kaon man na sila. So mo lang na tong video for today mga langga no, nga sa mga gipangkaon nato. So thank you for watching mga langga. Hope na nag-enjoy kayo sa mga kaon-kaon nato, mga lakaw-lakaw nato diri sa Pilipinas. And then don't forget to like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel, Janette Life O F W. And then don't forget to follow na sa atong page mga langga. Daghang salamat! God bless everyone! Daghan pa ta og ipang vlog.